Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya!
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. PAMANA T V na!
Kapayapaan sa inyo mga pamana. Isang maganda at masayang araw sa ating lahat. Kumusta kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Lubos ako nagagalak na ako ay makapagtuturo sa inyo ngayon. Ako nga pala, si Teacher Mark mula sa Biñan, Laguna. Ako ang makakasama ninyo ngayon upang kayo ay makapakinig ng isang kwento na mula sa ating Biblia. Umaasa ako na naihanda niyo na ang mga kakailanganin natin. Ito ang lapis o ballpen at papel o notebook na ating gagamitin sa ating activity mamaya. Tara na at magpasimula na tayo. Tayo ay mananalangin sa ating Panginoong Diyos. Ipikit natin ang ating mga mata at makinig ng mabuti. Sa pagtatapos ng panalangin, ay sumagot po tayo ng Amen. Panginoon, maraming salamat po sa lahat ng kabutihan mo po sa amin. Salamat po at muli mo kaming binigyan ng pagkakataon para makasamba po sa iyo at upang matuto po kami ng iyong mabubuting aral na magagamit po namin hanggang sa aming paglaki. Tulungan mo po kami at ang aming guro na magawa namin ang pagsambang ito na katanggap-tanggap po sa iyo. Patawad din po sa lahat ng aming mga pagkakamali. Lahat po ay aming pasalamat at pakiusap sa pangalan mo pong Diyos Kristo Jesus, tanging Diyos at tagapagligtas. Amen. Kumusta kayong lahat? Sana kayo ay nasa maayos na kalagayan, malakas, malusog, at laging happy. Kaya isang big smile naman dyan mga pamana. Bago ang ating kwento, ay magsasagawa muna tayo ng isang maikling activity. Ito ang inyong gagawin. Isulat ang tama kung ang sitwasyon o pangungusap ay dapat gawin. Isulat ang mali kung ang sitwasyon o pangungusap ay hindi dapat gawin. Number one. Hindi sinasadyang natapakan mo ang paa ng iyong kalaro at ikaw ay humingi ng sorry. Habang naglalaro kayo ng iyong kaibigan, ay hindi sinasadyang nasira niya ang iyong laruan. Humingi siya sa iyo ng sorry at pinatawad mo siya agad. At nagpatuloy na lamang kayo na maglaro ng iba niyo pang laruan.
Number three. Sinabihan ka ng classmate mo na, ang pangit mo, kaya bilang pagganti ay sinabihan mo siya na, mas pangit ka. Number four. Nakita mo na ang dalawang bata na kapitbahay nyo ay nag-aaway, kaya humingi ka ng tulong sa mas nakakatanda sa inyo upang sila ay pagbatiin. Na-perfect nyo ba mga pamana?
Opo!
Magaling, magaling. Maraming salamat mga pamana. Mga pamana, may isang tanong ako. Naranasan niyo na bang magkamali? Ano ang sagot niyo?
Opo!
Opo, lahat tayo ay nagkakamali o nagkakasala. May isa pa akong tanong. Naranasan niyo na bang magawa ng mali o kasalanan?
Opo!
Opo, lahat tayo ay nagagawa ng mali o kasalanan ng ating kapwa. Kaya naman, ating alamin kung ano nga ba ang dapat nating gawin kapag nakakaranas tayo ng mga ganito. Kaya naman, tayo ay makikinig sa ating kwento na may pamagat na Ang Pamanang Mapagpatawad. Ang ating kwento ay ating mababasa sa Mateo chapter six verse fourteen kasama ang chapter eighteen verses twenty-three hanggang thirty-five. Sapagkat ang kaharian ng langit ay katulad nito. Ipinasya ng isang hari na hingan ng ulat ang kanyang mga alipin tungkol sa kanilang mga utang. Nang simulan niya magkwenta, dinala sa kanya ang isang lingkod na may utang na milyon-milyong piso. Dahil sa siya'y walang maibayad, inuutos ng hari na ipagbili siya, pati ang kanyang asawa, mga anak at lahat ng kanyang ari-arian upang siya'y makabayad. Lumuhod ang lingkod sa harapan ng hari at nagmakaawa. Bigyan pa po ninyo ako ng panahon at babayaran ko sa inyo ang lahat. Naawa sa kanya ang hari, kaya't pinatawad siya sa kanyang pagkakautang at pinalaya. Ngunit pagkaalis roon, ay nakita niya ang isa niyang kapwa lingkod na may utang sa kanya na ilang daang piso. Sinakal niya ito at sabay sabi, "Magbayad ka ng utang mo." Lumuhod ito at nagmakaawa sa kanya. "Bigyan mo pa ako ng panahon at babayaran kita." Ngunit hindi siya pumayag. Sa halip, ito'y ipinabilanggo niya hanggang sa makabayad. Sumama ang loob ng ibang mga lingkod ng hari sa pangyayaring iyon. Kaya't pumunta sila sa hari at nagsumbong. Pinatawag ng hari ang lingkod na iyon. "Napakasama mo," sabi niya. "Pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmakaawa ka sa akin. Naawa ako sa iyo. Hindi ba't dapat ka rin sanang mahabag sa kapwa mo?"
At sa galit ng hari, siya ay ipinabilanggo hanggang sa mabayaran ng buo ang kanyang utang. Gayon din ang gagawin sa inyo ng aking amang nasa langit, kung hindi ninyo taos-pusong patatawarin ang inyong kapatid. At dito nagtatapos ang ating kwento, mga bata. Tiyak ako na marami kayong natutunan. Ano-ano nga ba ang mga aral na dapat nating matutunan? Halina at makinig kayong mabuti. Una, maging mapagpatawad. Mga pamana, lahat tayo ay nakakagawa ng mali at ng kasalanan. Kaya naman kung nais nating patawarin tayo ng Diyos sa ating mga kasalanan, ay dapat taos sa puso tayong humihingi ng tawad o sorry sa Diyos. At dapat marunong din tayo maging mapagpatawad sa mga tao nagkakamali at nagkakasala sa atin. Ikalawa, humingi ng tawad. Dapat humihingi tayo ng tawad o sorry kapag nakakagawa tayo ng pagkakamali sa Diyos, sa ating pamilya, sa ating mga magulang, mga kaibigan, at sa ating mga kapwa. Matapos ang mga aral sa kwento, ay magkakaroon tayo muli ng isang activity. Ito ang gagawin nyo. Isulat sa papel ang mga salitang, Lord, please forgive me. At sa ilalim nito ay isulat ang mga nagawa o nasabi mong mali o masama sa ibang tao na hinihingi mo na ng tawad o sorry sa Diyos. Pagkatapos ang lahat ng ito ay isulat ang mga salitang, Panginoon, tulungan mo ako na ang mga ito ay hindi ko na magawa o masalita pa. Amen. Maaari niyo munang i-pause ang video kung hindi pa tapos. Tapos na ba kayo mga bata?
Opo!
Eh, nag-enjoy ba kayo?
Opo!
Magaling! Bago tayo manalangin, ay nais kong tandaan ninyo itong ating memory verse na ating mababasa sa Mateo chapter six verse fourteen na nagsasabing, Sapagkat kung pinapatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong amang nasa langit. Tayo ay magtatapos na, kaya tayo'y muling mananalangin. Tumayo na maayos, ipikit ang mga mata, at makinig ng mabuti. Panginoon, maraming salamat po natapos po ang pagsambang ito na kami ay tinuruan niyo po maging mapagpatawad. Tulungan niyo po kami na magawa po namin ito upang kami po ay maging mababait na bata. Gabayan at ingatan mo po nawa kami sa araw-araw. Ito po ay aming pasalamat at dalangin sa pangalang Diyos Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Maraming salamat sa pakikinig mga bata. Magpapakabait lagi. Hanggang sa muli, paalam at mizpa. I agape you all.
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.